Umusok na talaga yun. Yun oh. Umusok nga mga boss. Morning mga boss. Welcome back to my channel. Ngayong umaga ay papunta kaming magre-rescue sa bukid yata to. Dito kami ngayon sa Ozamiz City, Barangay Dimaluna, paakyat pa bukid. Ano tong tawag na barangay na to? Barangay Cavinti. So, rescue namin yung kasama namin. Kaya yung sasakyan na ginamit nila ay umusok. Hindi pa sila nakarating sa kanilang papuntahan. Umusok daw yung kanilang sasakyan na ginamit. Kaya pupuntahan namin. Let's go guys. Kasama ko ngayon si Dodong Tagyubon. Dodong! Mga boss, medyo malayo-layo pa daw yung pupuntahan namin. Nagtanong kami kanina sa tao doon sa daan. Medyo malayo-layo pa daw. Dadaan pa daw kami ng isang barangay. Barangay Balintawak yata yung sinabi ng matanda. Bago pa kami makaabot doon sa Barangay Cavinti. Mga boss, Barangay Balintawak na kami. Yan o. Barangay Balintawak na. So medyo malapit-lapit na ng konti. So ayun mga boss. Nakarating na rin kami sa wakas sa sasakyan. Yan o. Kulay blue. Yan yung aming i-rescue. So salamat mga boss at naka-abot kami ng sip. Yun o. Yan. So papark lang muna kami. Mga boss, nakaabot na din kami sa wakas. Yan o. Thank you Lord. Ito yung sasakyan namin i-rescue. Umusok daw to. Kaya sisik natin. Wala mang tao dito. Saan kayo yung mga tao dito na? Saan kayo pumunta? Ayun oh. Sunog talaga. Try ko munang i-on yung susi mga boss. So, umpisahan na natin i-trouble to. On ko na yung susi. Ayan, naka-on na. So, observe lang muna natin yung ano, fuse box. Ayun oh. Umusok na talaga yun. Ayun oh. Umusok nga mga boss. Ayan oh. Usok na usok ang kahimtang. Yan oh. Sunog talaga yung wirings niya. Yan oh. Yan oh. Sunog na sunog. Ang fuse. Ito itong dahilan siguro na fuse oh. Dinampiran siguro to ng malaking wire. Kaya nagkaganyan yan. So, puntang ilalim.
Tatanggalin natin yan, ito rubol. Asa na? Ano, ugdaw na gid oh. Ano pa dulong? Itris na, ano pa dulong? Pero ano, kuan man na ano?
Karpo.
Wala na wala butong piyos, no?
Wala kaputok lang yung piyos.
Wala butong piyos mo, no?
Bro, sa kuha na siguro na na.
No.
Gani mag kani mas siguro nasunog ko.
Tanawa na bisag jumper na ng kuan daw kay anong wala sa nasunog. Nasasa ng kuan?
Gini ka jumper, mura gini ya.
Nasasa ng kuan? Ay, cutter pang cutter to migo. Atong bag migo, cutter. Abot dito sa ilalim ang sunog, mga boss, yan oh. Dito.
Mga karton na ni.
Yan oh, mas ano. Tapos papunta dito, yan oh. Yan oh. Yan oh. Tapos dyan. Tapos ang sunog ay nakita na namin. Yan oh. Nandito Sa tambutso, yan oh.
Sa tambutso.
Yung wire na yan oh. Yan oh. Dumikit dito sa tambutso. Yan oh. Ganyan. Paano hindi masusunog yan? Talagang sunog na sunog ang kahimtang niya. Kaya yan ang aming i-fix. Tatanggalin namin wire na yan. Tapos linyahan namin ng bago papunta sa taas. Okay. Mga boss, gipix na ni Dudong Tagyubon yung wire na nasunog sa ilalim. Dudong gwapo! Smile po dong. <laughs> Smile pa rin kahit nagkalisod yung kahimtang. <laughs> Mga boss, inabot na kami ng tanghali dito. Hanggang ngayon, hindi pa rin kami natapos. Ayan o. Baklas pa yung kahimtang. Eh, malapit, pero malapit na. Dudong, nagugutom na raw si Dudong. Gutom na ka daw?
Gutom na.
Gutom na lagi. Tatapusin na lang natin to. Mamaya na tayo kumain ng hapon. <laughs> Yan mga boss. Natapos na. So, tapos na namin binalik yung fuse box. Tapos, nakaandar na yung makina. Oh. Okay na. Abante na sila. Susundan na lang namin papuntang area. Doon na namin siya papalitan ng mga bagong fuse. Kasi yung mga fuse niya ay ano na, tawag nito, mga nag-loose contact na yata lahat. Nag-loose contact na lahat.
Yan mga boss. Tapos na. Tumakbo na yung unit mga boss oh. Sinundan namin. Papunta sila sa ano eh, site. Susunod lang muna kami papuntang site para siguradong makaabot sa site yung sasakyan na yan. Sa wakas mga boss, nakarating din kami sa site.
Ah, yo yo.
Ito yung site oh. Drilling site nila ngayon dito sa Ozamiz City. Kaharap kami ngayon sa ano, Huyuhoy. Tapos iniwan namin yung sasakyan sa baba. Hindi nakarating dito.
Ito.
Kasi iba na naman yung sira, pumutok yung hose sa radiator.
Wire, wire. Tama na itong wire. Yan.
Yung lower hose sa radiator pumutok. Kaya hindi nakarating yung sasakyan.
Ay, dagan tayo.
Kami na lang yung umakyat dito. Kasi kukunin namin yung isang sasakyan. Ayan o. Yun.
Buto mo sa dere.
Patay mga boss, double murder ang sasakyan to. Iba na po yung problema. Pumutok yung hose sa radiator. Ayan o. Yan o, yan o. Bumutas ang hose sa radiator. Eh! Iba na naman yung ayusin namin. Ayos na sana yung wire na nasunog. Eh, magpapalit na naman kami ng radiator hose. Eh, palalamigin lang muna namin yung makina. Yan o, malamig na naman. Malamig na naman pala. Ah, malamig na. Pwede na yan tanggalin. Ayan na mga boss, nakabili na kami ng bagong hose. Ayan o. Parehong-pareho talaga yung nabili namin. At saka bagong clip, dalawa din.
Ah, naging tayo dyan, no?
At yung mga fuse na sinasabi ko kanina. Ngayon, papalitan din namin yung mga fuse. Okay, kakabit na namin to. Yan, mga boss, tapos na namin kinabit yung hose na bago. Yan o. Tapos, tubil na kami ng tubig.
Kami ako yung tubig. Ay, mineral.
Para makaabante na to. Makaabot na to sa site, sana.
Mineral sige.
<laughs> Sana umabot na to sa sasakyan na to sa site.
Ano, gid tubig kinahanglan, no?
Ano? Pero medyo malapit na lang man ng ano, isang subida na lang yung kulang. Aabot na sa site. Mga boss, sa wakas, natapos din. Nakarating din yung unit sa site. Nandito na kami sa site ngayon. Ayan o, yan yung unit. So yan yung site. Diyan sila nagdi-drilling para sa tubig. Nandito kami sa ano, harap ng Huyuhoy. Yun ang Huyuhoy oh.
Ah, ano eh, WhatsApp.
Walay washer.
WhatsApp.
Salamat mga boss sa walang sawang suporta. God bless sa ating lahat.